So dito lamang po yan guys. Paalam na tayo ngayon dito. Sa mga car repair dito ngayon. So, ayan. So ginagawa nila ngayon guys ay nagpapabuffing tayo ng kotse natin para kahit paano ilang taon na rin kasi na hindi pa na ano, no, na buffing or na polish yung sasakyan natin, no? So, good morning. So dito ngayon sa MTX Car Wax, no? Ayan, so pinapatanggal natin yung sinasabi nila na pampabulok na ano, meron kasi tayong tinatawag na yung mga nilalagay natin dito. Yung mga nilalagay dito, no, so pinatanggal natin para kahit papaano yung kasi yung pwedeng makabulok ng sasakyan, no? So yun yung mga ingatan dapat natin pala. Na huwag tayong basta-basta maglagay yung sinasabi dito na pampapugi or pampaano, na hindi pala yun ano, advisable para po sa lahat. So, katulad dito, medyo may mga ano po. So pinatanggal natin guys. So, katulad dito. Ay, meron pa. So yun yung mga sa mga may sasakyan, meron tayong tinatawag na para design natin sa mga pinto natin. So totally hindi po talaga pala siya ganun ka-advisable, no, na para maglagay tayo ng ganun at para sa gayon ay iniisip natin na maging okay yung ating pinto, no. So hindi pala. So ganun pa man ay Tinanggal natin, no? Tinanggal natin para wala nang ganun. Kaya yung tropa natin before, sa noon pa lang, eh, nagsabi na rin sa atin na pangit daw yun. So yun, sa mga kabisayang dako dyan, Dodong Bisayang Dako here sa ating YouTube channel. Ayan. Siguro dito lang tayo magtuloy-tuloy kasi gawa ng may hindi po maganda nangyari doon sa ating Facebook page, no? At grabe, mga hacker talaga. Ayun, ganun pa man, dito na tayo. So, para kahit pa paano, kita-kita pa rin tayo dito. So, yun lang mga kabisdak. Ayan, short live lang tayo. Dito po tayo ngayon, along Cavite area. Ayan, mula po kay Dodong Bisayang Dako. Mag-ingat po kayo palagi and God bless us all. Good luck.